Ano na?
Ikaw na sa'yo kung magkano doon mo.
Eh, Liit. Tara na cellphone.
Gagamitin niyo yung ano, kasi gagamitin ko na yung black eh, pang negosyo, eh, pang negosyo, pang laban.
Ay, naku. Bakit na nga laki-laki na babayaran dyan.
Eh di, o kahit na dalawang taon lang yan, tanga, di ba?
Tama, sa, mapatatapos na yan.
O, matatapos na nga yan eh, kaya sabi,
Itong taon na to. Kailangan, wala.
Ano gagawin dyan, ma?
baliw, isang pitong, pitong, isang taon na ba yan?
Kailangan ko yan maano, mapulipit.
Kailan saan ka kukuha?
Oo, kailangan anim na buwan ang walang bayad.
Hindi, kailan nga yun?
Saan ka mag-apply sa premium bike?
Sa sunod na, sa December,
Yan o, sa may tao.
Hindi tayo pwede dun sa kinuha ni mama eh.
matatapos na yan.
Hindi na nga tayo, negative na ako dun.
Hindi, kailan siya ng isang taon?
January.
Hindi kami kumuha eh.
Saan galing ka ganina?
Oh, tanga.
Yeah.
Yung click ko eh.
Saan galing ka ganina yung my day mo?
Kahit click lang, kahit click lang ako.
Yan ka na naman, te, tapos stopin mo na naman pag
Magkano ba doon ma? May pera ka na dyan.
Hello?
Oo, wa- wala pa pala eh.
Meron naman, pero...
Hindi manahimik ka muna sa buhay mo.
Yun ang masaklap doon.
Sige, bahala ka dyan.
Oo.
Meron akong ibang
Ah, ah,
Yun nga rin sabi ko sa kanya eh.
pa-down, down lang pala eh.
ah.
Magkano ba daw?
Kaya kaya na,
Pinakuha natin.
Huwag ka
tanungin mo mo.
ADB gusto niya, BNT yung
magalit
Kuya,
mga BNT.
ko.
ang ingay niyo daw, sabi ni Krypton.
Ting.
Tanga, 25 yun.
Na, naka, mag, sisimula ka na bukas na?
NMAX na 18 eh.
Hmm.
25 yun, tanga. Hindi naman magka-price yun.
ADB.
Baliw ka.
Di, pag hatakin yan, ano, bigyan ko lang
NMAX. ADB nga gusto ko.
Hindi, upo.
ng, ano, pag,
Wala kang maupuan ta.
Ito, ito.
pag hinatak na, sabi ko, downan lang muna kita ng ano, tapos monthly, dalawang buwan ng dalawang buwan.
Sige.
Parang, mag-over namin sa tatlong buwan, pasok na yung utang namin.
Tanggal ko na.
Huwag kayong mag-alala, babayaran namin yan.
Ate, si ate.
Gagawa tayo ng paraan, walang hindi imposible sa atin.
Eme?
Diba guys?
Saan ka nga mag-apply, Mark?
Ganyan lang ang buhay namin guys.
Tapos na nga, ilalamig na.
Magulo, masaya,
Hindi. Motor pa.
Ano?
malungkot. Ganyan talaga ang buhay.
Sinabi kasi kami na-apply.
Kaya huwag kayong kukurap.
Saan ka mag-apply, Mark?
Mga kaibigan ko.
Sa Malabon lang yun, sure ba yung pinagkuha mo?
Magandang gabi sa inyong lahat.
Negative din ako.
Ayan ang buong kong pamilya, nagkaisa.
Ikaw?
Oo, di ba?
Ay, nako, te.
Hindi, nag-ano ko ng NMAX doon.
Hindi ka kasi marunong magbayad ng utang mo.
Mama, wala na akong utang.
Posible yun, hindi ka naman na ano yun
Hindi na
Wala
kung wala kang
po.
na akong credit
utang.
Wala na nga tayong utang kaya lang medyo nasisira tayo sa mga record, no?
yun. Wala kami utang noon. Oo, wala na. Wala na akong utang. Baliw
Kayo
Ma, huwag mo na
mo.
lang ma, kaya nga ayaw kayo damay niyo.
i-screen mo.
Ay, bakit ako approval? Malaking approve, ikaw hindi.
Kaya kayo si mama na-approve sa motor trade eh.
Ba't ako nahirapan ako mag-upload? Akala mo katakot-takot, mama.
Sino nahirapan?
Sa motor trade.
At ako mabilis lang.
Sa akin din.
Ako, nahirapan ako doon.
Swerte ako pag sa mga loan.
Hindi ako swerte, wala naman akong utang na...
Pero marunong Sa credit yung lang.
Home credit nga, pinapautang ulit ako, ayoko nga.
Malas ka, di ka kasi. Sabi ko, sunod sa sa
Credit lang yung
Kung
sa
utang ko, wala naman ako.
home credit lang nak, ako na mangutang nak, paikot ng pera.
Bigat mo kasi. Ang ina, tinalo ko pa kayo. Di ba nakuha mo si Bobby sa tondo? Inuwi ko pa sila kasama pa si Abra. Angkas ko sila.
Tingnan mo si Attorney Taguns.
Sabi nga ni Bobby, tangina, marunong ka na. Ang galing mo na pala mag-drive. Eh. Dapat kumuha ka na ng lisensya. Sabi ni Bobby, <laughs> di ba Stop ko ah. Hindi kasi yung ano niya, natatakot siya baka masangga yung ano, nakaganon kasi ano.
Wala pa nga kaming card mo eh. Puro pa, nakapapel pa rin pala yung
Nakuha mo siya.
Ay, tas
nare-release nila doon.
Dinrive ko, ako nag-drive ng motor, si Abra nasa gitna, si Bobby nag
Kasi kaya lang parang ayaw ko na magmotor na.
Nahawak niya. Bakit?
Kaya sabi ko kay ate, sasakyan na i-apply niya eh. Kaso ewan ko sa kanya kung kaya niya.
Gusto ko talaga four wheels.
Ako wala akong wala akong
Kayo kaya niyo
Gusto ko kotse.
iaambag kasi na kaya ko.
kumuha na?
Para ta...
Second hand lang kunin niyo, approve kayo.
Ay nako, mag-brand new na kayo.
Sige na tayo, NMAX na lang kunin mo.
Pinahirapan na.
Zero down payment doon eh. Pero ang gagawin mo,
Saan?
Eh, mahal daw, malakas kasi daw sa ano, eh, gas yun eh.
yung, ano sabi mo?
Alin? Second hand?
Nakasyabo ka ba?
Yung NMAX, ano ba? Ano ba sinasabi mo?
Naka-NMAX na nga yun si ate.
FI yun, gago ka ba?
Tangi, naka-NMAX na siya eh.
Oy, bunganga. Kay Junior.
Oh, kung second version na.
Oo.
Oh, ngayon, magkano?
Zero down payment.
Tapos, magkano monthly?
Tapos yung...
Pero maghuhulog ka. Nasa 5.
5,000?
Ba't mababa?
Monthly?
Ha?
Mababa.
Bakit mababa, gago?
Kaya nga.
Okay na yun.
Second hand yun.
Pero ilang taon?
Ah, second
Ah.
Repo.
hand.
Ano yun? Sikat sa Manila yun.
Repo na ko.
Dalawa tayo, tag-isa tayo.
Ubos na yun. Hindi ko kaya, wala akong pera.
Wala ka pala pera, tumahimik ka muna dyan.
Gago.
Gago.
Pautang muna daw. Ga, ako ako inaan, ako inaano niya.
Bakit kukuha ka ba? Yung kay mama na nga lang eh.
Sabi niya tumahimik daw ako, wala daw akong pera si Raul.
Te, Ebe, yan na lang kay mama yung sa'yo muna kasi dalawang taon lang yan.
Ikaw pala walang pera eh.
Pag natapos sa'yo naman na yan
Kay ma'am.
Oo, sa kanya
eh.
Matulungan nga kami dalawa.
na, ano nga yan?
Nakapangalan lang naman kay mama yan eh, pero ikaw na.
Pero kukuha ko yun dun sa Manila, zero down payment, NMAX. Pero pipili ka lang maganda dun.
Talaga?
Pero di pa bulok talaga. Tingnan mo sa ano, hanap ka sa Facebook.
Repo, repo.
Di.
Magka, magkano na? Magbihis ka na ng damit mo kasi may pawis yata sa likod.
Facebook. Hanap ka sa Facebook yung mga video-video na. Dito na kayo kuha. Tapos send mo sa akin kung saan yun. Nakalimutan ko kasi di ko na screenshot eh.
Approve naman kayo kasi ganyan.
Yung zero down payment. Ah, kailangan
Ano
Zero.
ID-ID lang.
Oo, tapos kunin mo na. Pero ang gagawin mo, magulog ka na agad na kunyari, pa, para magpasikat ka.
5,000.
Apat na buwan, ganyan, tatlong buwan. Pag NMAX kukunin mo.
Papasok ka daw bukas.
Magkano isang buwan?
5K. Mababa yun mo.
E di 15k kaagad lapatan mo.
Kasi repo.
Oo, para magpasikat ka na agad.
Ilang buwan? Ilan, ilang taon yon? Tatlo?
Hindi ko lang alam.
Tatlo?
Siguro ma.
Wala. Ah, okay na rin yun kasi. Ay di, mahal pa rin yun, nak.
Hindi oh, limang libo lang eh.
Mahal pa rin yun sa 5,000, 60,000, 180,000 yun sa loob ng tatlong
Bakit?
Wala namang kuskus balungos yun, ma.
taon.
Tsaka di pa naman yung gamit na gamit. Pipili ka dun mga 5K odo lang.
Halika na, tara na, tara na.
Ano yan? Halika, halika.
Naway.
Anong nangyari?
Wala yun.
Ba't ka umiyak?
Ilang months yun?
Ano nangyari?
36, ay 36 months yan. Pagka
Times mo.
Halika dito, halika.
180 B? Parang ganun din, brand new na rin yun.
Parang brand new.
Baka dalawang taon lang.
Kasi nga hulugan. Pag hulugan talaga.
Wala, low down
Pero walang
Gago
payment
kuskus balang.
ka. Huwag
kasi, no?
Oo, ma.
mo inuuna sa akin.
Tsaka walang
Walang kuskus balungos.
Huwag mo
down payment pa.
Magpapasikat ka lang, sabihin mo para pag naiilan sila.
Baka dalawang taon lang, Mark, pwede 120.
Halika, dali.
Magiging 6K, ganun.
Taas mo.
Ah, parang ganun pa rin.
Hindi,
Hindi
Okay lang.
hindi, hindi ganun.
yun na lang, 6K pwede na yun sa dalawang taon lang eh.
Kasi gagamitin naman sa hanap buhay na, okay lang yun. Hindi mo malalaman, matatapos mo.
Oo, be, di mo na malalaman tapos ka na. Ako nga, tatlong...
Eh, yun dapat di mo ibagsak kasi kaya kayo nasisiraan.
Ilang, ay nako.
Gusto nyo kukuha kayo, tas eh, tama na, hindi ko na mabayaran. Mga lapok-lapok kasi kayo kumuha eh.
Wala.
Ah, talo ko kayo. Ako lang nakatapos sa inyo. Tatlong taon pa yun.
Ano ko tapos sa inyo?
Tapos yung ano ko, motor ko, tanga.
Halos
Tagal na, apat na taon na yung motor ko.
Tagal na.
apat na taon. Sa akin nga wala pang dalawang taon, tinapos na namin. Ano ka, boss?
Ay, oo nga pala, tapos na pala NMAX ni Mark. Kaya mo pala nga nabenta yun, Ben, no? Okay nga tayo, tapos tayo.
Kailan ka pupunta?
Hanapin mo nga muna sa Facebook na wala nga sa akin eh.
Oo nga, kailan mo nga balak?
Eh, ba't may ipapahanap sa kanya? Hindi naman niya alam, tanga.
Hindi.
Tanga maghanap lang sa Facebook ng zero down
Mga repo.
Nasa sa mali, nakita ko na yun, nakakita na ako ng ganun.
payment, repo. Sikat siya ngayon. Sabi ko, pag naglalapag yung ano, darating yung mga motor. Malaking parking lot, ang daming OAT agad eh.
Oo, oo.
O, tapos dinisplay nila, no?
Nakaabang, hindi, ibababa na. Tapos mamimili na kada isa. Hawakan mo na yun pag sure ka. Kasi sure na rin naman na ma, ano ka, ma-approve ka eh.
Nandito yung... Ang galing, pwede.
Magpapasikat ka lang naman ah. Mag-hulog ako na agad 3 months. Zero down payment naman, di ba?
Ay, na.
Ganun-ganun ka lang. 3 months oh. Tapos maghulog agad ako pagka ano.
Talaga.
Tapos sasabihin yung issue sa inyo yan, walang brake, walang gulong yan oh.
Ay, gago.
Oh, may mga issue talaga konti. Kasi nga gamit ng repo na nga eh.
Tanga, niloloko ka lang.
Gamit na kasi.
Sa inyo na wala
Walang gulong yan ha, tapos walang preno.
Sa inyo na yung walang Tapos walang pre.
Wala rin side mirror. Wala rin makina yan.
Stress ka na.
Sa inyo na lahat yan.
Tang ina mo. Bakit hindi naman ganun, be? 180 yung total, tapos ganun yung sira. Hindi naman siguro.
Joke ka lang, pato lang rin ko sa
Baka iba lang yung ano. Baka sira ulo lang nagbibenta ng ganun.
Wala ulam ah.
Dami, dami ulam dyan.
Wala.
Nasa adobo.
Meron. Mga tapos ang paksiw.
Wala kasi binibili ng kanton. Maraming ulam dyan.
Wala nga eh.
Kumain kayo ng gulay. Mayroon dyan pichay na may adobo. Na may...
Kumain na kayo, te. Hindi pa.
Oo.
Di po.
Merienda.
Kaya, te.
Merienda ka.
Ay, na pa yung 50.
Wala akong pera, gago.
Merienda gabi na.
Saan wallet ko?
Ito.
Wala akong laman yan eh.
Uy, merienda na tayo gabi na.
50. Lechon na lang tayo.
Ay, mag...
Mura lang lechon dyan ah.
Tut.
Oo nga, yung dyan sa tawid.
Anong lechon?
Mura lang yun.
250.
Sa Dali.
50 lang pera ko. Buhay mo pa.
Bobo ka 3. Akin na, te.
Scammers ka talaga.
Wala akong pera, tingnan mo yung wallet ko. Ikaw na bumili.
50 nga eh.
Wala nga laman yan, oh. Tingnan mo, bukas na. May kumuha na.
Bili kaya ulam. Tayo, buksan mo na ulit ng
Gago.
Gago, walang kung bakit sino bukas na.
Mama.
Bebe, bebe, inom ka, be.
Hindi na pera.
Bili kayo ni Kako ko. Diyan mo.
Ano yun?
Nakabukas pa ako may pera.
Wala ako talaga, walang pera oh.
Mama ko. Dati puno-puno yan. 20, 50, 100.
Wala na.
Wala no. Ngayon, pinag Sunod, meron ulit yan.
Nak, malaglag ka dyan. Maraming kanin pa naman.
Marami ma?
Oh.
Oo.
Oo. Dalawa kayo kako.
Ano yan?
O anak, kung halimbawa makakuha tayo ngayon ng
Doon sa tawid ng dali.
Ano yan ya?
pera, ibayad ko kaagad sa motor, mamaya mahatak.
Lechon manok.
Kulang ata yun, be.
Ah, limang buwan na kasi.
Dagdagan mo na 20.
Magmano ka na lang.
Ay, anim na na.
Hindi kulang yung ulam natin.
Tama, 250 yun. Tama.
Tanga.
Kulang, kulang.
Anim.
Ano
Marami na yon.
Kasi laki ng ano, isang buo yun.
yun yung...
Sige, tama. 250 lang yun. Bakit magbe-20 ka pa?
250 nga.
Malay mo kulang di sa...
Tama nga, 250 ka bibili nga lang nakaraan. Dali pa muna kasi gago.
Papalitan.
Masarap. Masarap yun.
Masarap.
Parang di na kami bumalik.
Pag may kulang.
Walang, walang kulang. 250 nga.
250 nga, isang buo.
Bahala kayo pag bumalik kami ha. Bigyan nyo kami.
Dalawa naman kayo. Isa maiwan yung isa magantay.
Bigyan nyo kami tagbe-bente. Ilan to? 2, 4, 6.
And guys, ah, makinig lang tayo at manood.
Inubos na yung bariya.
Ayan ang pamilya ko.
Sige na.
Tingnan mo yung kasama ko sa mga gym.
Tayo.
Mas si tita nag-chat.
Ano yan? Sabihin lang namin lechon.
Hindi daw ba binibenta talaga yung bahay?
Lechon manok, tapos hintayin nyo.
Mga babae. Oo, puro babae. Yung mga kasama ko sa
Ano yun?
Ano yun, man naka-live?
gym.
Di, video lang yan.
Naka-video.
Saan tsinelas yun?
Ayun, na, na ano na oh. Di ba kung di ko pupuntahan, pag nagtamad-tamad ako, maghintay pa 45 minutes.
Kali mo, boy.
Oo. Oh. Pwede na eh.
Talaga. Gana yan. Kaya lang mag-ano ka ng likod mo, tiyan mo pawis ka, isang araw pa lang. <laughs> Wala ka ng boses.
Three years ako nandun eh. Kupal, ang tagal.
Ano nangyari? Matagal mag-process sila.
Akala ko pa mag-ano ka sa Korea.
Colorblind nga yung anak mo eh.
Bakit? Pag colorblind, bawal?
Kupal kasi yung magulang eh.
Anong colorblind na? Yung,
Colorblind yan si Mark, di mo alam?
Ano ma, hindi.
ano colorblind na yung ibang paningin mo?
Ibang color.
Nyari blue, sa kanya green yun.
Green.
Bakit ganon?
Ba't ganun? Parang di mo naman alam. Sa marin pa nga lang eh. Sabi.
Oo nga, eh, akala balay ko ba kung ano yon?
May salamin kasi yan, be, na corrector. Magsalamin ka. May corrector yan. Yung salamin. Para maano mo. Tapos umaayos naman yung mata. Tapos gamot. Minom ka ng gamot.
Di ito nawawala, uy.
Tanga, meron yan.
Colorblind.
May corrector yan.
Ibig sabihin na bumagsak ka?
Di naman malala yan eh.
Di naman. Di na ako susubok. Magbabayad ako 7K tapos naipasa ko nga yung schooling. Pagdating naman sa
Health sa
Oh, may bay. Ah,
sa po,
kalusugan.
ah.
POEA. Oh, colorblind ka. Ba't tinuloy mo pa yan?
Negative.
Gaganunin ko talaga yun.
Hindi mo pa ba kabisado yung kulay?
Ano ta ano ang kulay ito?
Brown.
Oh, ba pala ito?
Hindi meron.
Blue.
Oh, bakit sabi blue pa? Dapat iyo.
Hindi, may time talaga na may, may
Hindi, hindi nila madadayan yun sa optal kasi yan, ma.
Gaganon kasi ang mata mo mo, oh.
Sa optal.
Tapos gaganyanin niya.
Hindi ka ba marunong? Ikaw nga yung nag-test sa akin na dati eh.
Baka nawala kalimutan na kasi ni mama.
Baka niloloko mo lang ako na.
Baka niloloko mo lang ako na.
Mais ka ah.
<laughs> Ganun daw, bawal ang colorblind.
Si may ano eh.
Pero pwede yung ano.
Bawal na nga, mahigpit na nga kasi ngayon lahat. Kailangan
Pagka
Pero pwede yung mga may putol.
fully condition ka.
sa barko nga eh.
Barko nga kanila Harold yan eh.
Bagsak nga ako eh. Yung sa barko yung mari- maritime namin nila mama. Sabi, bakit hindi mo maano yun? Tapos si- sisigawan niya pa ako. Di mo makita yan.
Ano yan? Ano yan?
Yung dati, nandun tayo.
Talaga, may, may colorblind ka pala, be.
Malay mo baka niloloko mo lang ako.
Colorblind siya, oo.
Ginawa-gawa mo lang yung brown na blue. O yan, blue.
Kaya nga, na may color. Buti ako hindi ako ganun. Uy, alam mo, makakapasa talaga ako. Huwag lang sa health. Baka sa baga kasi bumagsak.
Baka naman mataas ang ano mo, sugar mo.
Tama 8, 12. Oh, di ba?
Eight, mali na agad.
Hindi.
Nakatagilid kasi, kaya akala niya.
Kahit na.
12 yan. Pero pag hard na, katulad ngayon doon sa orientation,
Oo, may ganyan nga. Ba't na nakakuha ka lisensya?
lisensya, wala namang colorblind sa lisensya.
Tanga, may exam, may ano rin yan sa mata.
Ayan.
3. Tama.
Eight yan, tanga!
Eight.
Mali, oh. Tignan mo, mali. One, eight.
Ilan? 21.
Seven, gago!
Tangay, may nauna pa. Oh, nililipat-lipat agad eh. Tignan mo.
Sixteen. Ah, sige, sige, dalan mo kasi.
Oo nga, no colorblind mo, gag.
Colorblind yan si Mark. Hmm.
Oh, eto.
Na ano ko yan siya eh.
Sige na, sige.
Tanga-tanga yan kami ni Nena.
Hindi, gago, may ganyan talaga. Baliw ko.
150k pa naman sa Korea, te. Doon legit yun yung pinunta namin ni Bobby. Si Bobby, itutuloy ni Bobby.
Sino yung Bobby?
Bobby Tupas.
Ayusin mo kasi yung kulay ng ano mo.
Di mo masisisi yung mata ma.
Ma, hindi mo masisisi mo, ma, may ganun talaga. Oh, ilan
Ano?
Ano number yan?
yan?
Ano yan?
3.
Oh.
Three. Six.
Tama.
Oh.
Wala, di ko na makita to.
Ah, wala na.
Hard na.
Kailangan may salamin nga yan, be.
Naku, Mark, meron ka nga talagang ano sa mata.
May salamin nga yan, may corrector yan.
29.
Oh.
30.
57.
Ha?
57.
Saan?
Yung katabi, 2357.
Ito 3 ulit oh.
Oh.
5.
Oh.
3.
Pag do, dalawang number na, di mo na alam.
3.
Hindi, pag maliliit na yung ano, marami ng kulay.
3.
Hard na yung hard.
Hello.
Yan.
Ayan.
15, 74.
Huwag ka sumagot.
13.
15!
15.
Paano na, nak? Madelikado.
14.
74.
74!
Tangina.
Wasak ka na, tanga.
Bumalik ka lang kinder.
Aray ko, sorry, nak, sorry.
Ano yan, Mark?
May salamin yan, be.
Sige nga.
Hindi na makita.
Magpasalamin ka.
2 tsaka 9. Oo nga, colorblind ka nga.
Nine.
Kita nyo?
Oo.
Oo.
Okay, dito ako.
Magpasal...
37, 45.
Malayo ka daw, nak. Malayo ka. Sige, come.
Ano, 37?
Sama.
Kahit malayo.
37 to. Ako, linaw na mo.
Malinaw din yung mata ko.
Ah, si tatay, oh. Si tatay. Ay, tay.
Nakikita nyo, hindi kayo colorblind.
Oo, hindi. 2020 pa akong mata ko.
Oh, sige, nak. Sige, nak. Ikaw.
Hindi malabo mata ko.
Nak, ikaw, nak, dali. Oh.
Kaya nga, I mean, wala akong ano.
Bilisan mo.
Kaya nga, ganyan yan. Tanga, iba kulay yan.
Sunod na.
Astigat, astigmatism lang meron ako.
Hindi ko. Ako.
Hindi malabo mata ko, baliw. Colorblind lang ako.
May corrector nga yan, be. Lalo na kung mild pa lang. Mild pa lang yan.
Oh, 3 ulit oh.
Kasi na-identify, na-identify niya pa yung color mo eh.
Ayan oh. 42, 26.
Meron lang talaga kunwari, kagaya ng
Kitang-kita, di ba? Pero pagka
Kahit may ibang kulay, pag ibang kulay na, doon ka na
dilaw.
light, light color.
na, na oo, nag-iiba.
36, 96 pala, tsaka 36, ay 35.
96 B! 35! Labi, meron, magpa-check up ka tanga.
Bakit, tay?
Magpa-check up ka sa iyo, may
Ha?
EOB, para bigyan
Ha?
corrector yan.
ka ng gamot. Tanga, may gamot yan.
May hindi, ano, may some corrector sa mata.
Ulam. O para kumbaga kahit iba yung kulay mo, makikita mo, makukorek mo.
Sa astigmatism nga, nako-correct pa eh.
Dahil una pa lang na ikot, di, ibali na kagad.
Pag may hindi lang talaga nagagamot yan, pag matindi na, yung ano na talaga.
Hindi naman daw ito lumalala. Kung ano lang yung
Hindi ka lumalalabi, ang kulit mo naman be.
Hindi be, lumalala yan. Ikaw nga nakikita mo pa tong brown eh.
Oh.
Yung iba hindi talaga, ito brown. Kon
Baliw pagkaanak nila, may level daw yun. Sabi nga yung sa Fatima.
Totoo yun, be nga.
Yung
Kunyari nga brown pa, nakikita mo pa, tapos mamaya magsayo,
Meron nga, may corrector nga yan.
Eh, malay ko ba?
blue na yan, o kaya pink.
Hoy!
hindi nga lumalala daw to.
Meron nga, lumalala yan.
Ibig sabihin,
Ano to?
Pag tumatanda ma,
Inborn.
ma malay ko ba kung pinanganak ko ng ganyan?
Hmm.
Hindi ko nga rin alam.
meron.
Hindi, ano ko siguro tutok sa
Hindi niya alam. Si- Ako
Hindi ko alam.
cellphone mo.
nga na ano ko kasi sabi niya,
Oo.
Ma, sabi nga ng doktor yung sa mata ko, in, inborn yan.
sabi,
Buti level ano lang yung sa'yo. May gumanong-ganon siya. Yung
corrector nga
Hmm.
iba, pagkapanganak pa lang, di na makita ang kulay.
lang yan.
Lahat yan sa kanila, hindi nila alam yan.
Black na. Mm.
Hmm.
Colorblind talaga. Sa
Black
Hindi, hindi.
akin, hindi daw malala yung akin.
talaga. Mild black.
Pati ngayon sa test eh. Kaya pumayag sila sa Fatima eh. Sinigaw-sigaw niya nga ako, hindi mo makita yan. Yung, kaya ako nakapasok.
Mura lang. Tignan mo, ma, lumabas yung sakit pag tumatanda.
Nako-confuse sila sa kulay.
Totoo yan eh.
Hindi, at least lumayo ako sa numbering.
Nako-confuse sila sa kulay.
Check mo sa EO, mura lang. Di ba, te, pwede, samahan kita, libre lang yung check-up doon.
May corrector yan. Oo, libre lang
Libre.
Ano ba naman to?
check up yun.
Ay, pumaniwala sa akin.
May magagawa ba sila sa colorblind?
Meron salamin nga yun.
Meron nga, corrector nga eh. Tanga nito.
Parang,
Pero mo, ter...
Ayoko nga magsalamin, doon ka nga lalabo yung mata, bobo.
tanga, hindi nga yun eyeglass, hindi yun ano, parang shade yun. Pero parang, parang sun eyeglasses, pero color black.
Pero lahat inaayos yung color doon.
Pero oo, ko- tama yung color na nakalagay doon.
Kaya nga iko-correct nga, kaya corrector eh, no? No? Bobo niyo naman.
Oo nga eh. Talaga naman, oh.
Hindi yun gawin grado, tanga porket sa iyo ka, huwag mo kami grado.
Yan guys, ha, manood. Nag, ah, nag-talking-talking lang kami.
Meron nga doon, nag, ano, wala naman diferensya yung mata, pero nag-glasses eh.
Ha?
Di ba?
Nag-talking-talking lang.
Parang trip ko lang yung ano.
Nagmimensahe lang, nag-uusap lang kami.
Astigmatism ko, mga matindi na nga
Ay, katay?
Paano stigmatism?
astigmatism.
Hindi ano ano
Yung parang yung kumakalat yung ilaw.
Ha?
Ah,
Yung
Ang ilaw.
oo.
ganyan na yan, oh, ganyan ako kasi kumakalat yung ilaw.
Wala, uy!
Sa buong mata mo, parang kasi titigan mo.
Oo. Yan, ang sabog-sabog, gano'n.
Wala.
Ah.
Ikaw mo ganin ng init pa. Ag ikaw si Iring!
Ha?
Lalo na kapag ka nakakasalubong, kunwari nakamotor ako, tapos
Ikaw si Iring!
Oo.
nakakasalubong ako ng malakas yung ilaw, mga ganun talaga ako. Tangina.
Oo, iba ka.
Ang, ang sakit ng masakit sa mata nun pag may astigmatism.
Yung kainit pa.
Gabi ah, sa gabi.
Oh, may, gusto mo?
Sa umaga walang problema.
Oo, ito, Wala.
Hindi ko alam.
Gabi talaga. Ang sakit sa mata doon pag maliwanag yung ano.
Oo, tama.
Nakabugnaw kayo. Halika na, huy. Uli na tayo.
Ay, initin ko.
Wala Seven na.
Late.
Binignit.
Bumili ng ulam, liit. Tapos
Okay lang, seven na. Bakit? Bawal ba yun? Kukuha lang ako konti. Uwi na ako. Ang dami ko pang gagawin sa bahay. Kala nyo kayo lang maghugas pa ako.
ano pangalan? Le Mark Repo, Manila.
Oo, mga 0% down payment daw.
Hindi, pag pumunta dito yung motor trade, kung may pera ako ngayong linggong ito, bayaran na lang yung kung magkano hawak, tapos i-monthly na lang natin yung ano.
Ganun talaga gagawin nun, ma. Limang buwan mo.
Oo. Hindi na ako maghintay na puntahan pa ako dito. Ah, malay mo, kahit liman, li- kahit liman libo lang, ihatag niya, ibigay na lang.
Ito.
Ay, kung may sampo, ibigay sampu. Para kahit pa paano, tuloy-tuloy.
Yung kay J Moto Vlog, Mark. Hoy.
Yan yan, nak. Ang dami pala, nak.
Kay J.
Hindi, Bulacan to eh.
Ah, Bulacan.
Manila dapat. Alam ko na to pag gagantong warehouse.
Eh, dyan nata marami.
Oo.
Diyan marami.
Oo, ang dami din. Warehouse nga eh.
San Miguel, ah, Pasig naman pala to. Maghanap ka lang ganyan, tas samahan kita. Kuha ka dun. Pagka na-approve ka, ako naman next. Ikaw muna.
Magpa-check up ka na, tanga, libre lang yun. Adi ka siguro sa cellphone.
Ayoko rin sa South Korea.
Ay, hindi, inborn na talaga yun nila.
Parang,
Mami, tumatawag sa'yo.
Saan yun yung agency? Subukan natin.
ikaw?
Oo. Saan?
Mag-aaral ka na dapat.
Bukod sa Korea, walang Singapore, Mark.
Madali lang. Madali lang ang Korea, be.
Madali nga lang.
Walang Singapore.
Madali lang yun.
Isang buwan nga lang. Wala.
Madali lang yung aralin
Saan?
Doon lang factory.
mo.
Legit yung ano nyo, yung... Si ako nga.
Hindi kagaya sa Japanese.
Tapos, mang, ano, papautangin ka na ng 35k pang flight.
Oh, pautangin ka nila.
Tapos, o kahit pag uwi mo na bayaran. Pag nakalimutan mo yun, sana mamatay ka na sasabihin.
Hindi, hindi binabawas sa ano, hindi binabawas sa ano.
Kung pumuli si tatay.
Hindi, hawak mo yung oras. Ay, hawak mo yung sahod mo.
Salary mo.
Sabi nga nila, papautangin kayo ng 35.
Tratado mo.
Ang pamasahe is 27.
Mag-aaral ka talaga doon.
Yung iba, pang ano nyo na, budget.
Ano yung government to government?
Okay na kahit di nyo bayaran, kahit
Anong ano, anong agency? <laughs> Ayan ang ano.
Victorious PH.
Tata pumuli.
Uli na.
Sasabi, sinabi sa amin, no, kahit di nyo na nga bayaran eh, basta mamatay na kayo.
Gisugog sudan. Gisugog sudan.
Ginanong kami lahat doon.
Si Kuya Junior, paano mo dun, oh?
Ah, ito man.
Doon, bili.
Kunyari, yung 7K be, hindi mo naintindihan yun, tapos na yung isang buwan, isang buwan kalahati.
Tangay, Ko- Korean language lang to eh.
Uy, ka na umihi. Pero legit yan.
Ha?
Wait lang, bumili.
Oo. Kunyari, isang buwan kalahati.
Mayroon.
Ano yung spelling Victorious?
Wala no.
Tang ina, Victorious. Hindi na ako nga natagpuan ko na eh.
Tourist PH.
Ah.
Umuwi si Kakate.
Language. Bakit?
Oh.
Naiyak daw siya. Ang daming tao eh.
Bugnaw.
Bibili lang kayo!
Ikaw, ba't di ka pumila?
Bugnaw. Initin ko.
Pumila lang ako, iniiyak siya eh.
Hmm.
Lo.
Tubigan na lang init.
Pumila kayo doon. Marami lang tao. Nahiya kayo.
Saan yun yung bagong bukas?
Saan to may lugar?